Magandang araw guys. Tayo may i-share na video na pagpunta sa atin ng vlogger. Kakatuwa lang tayo pinuntahan. Kaya ipapakita natin ang kanilang vlog sa pagdayo sa akin. Salamat mga tol. Welcome kayo sa bahay ko. Papakita natin yun. Panoorin nyo na lang guys.
Nakasakay kami sa ano. <laughs> Ang tawag dito, bangka.
Bangka.
Ayan oh. Hinihila ni Tol Omar.
Try tayo dito.
Diyan ka nagkana, Tol. Ayan yung mga kinana ni Tol ano.
Yan.
Leomar.
Hello.
May huli, Tol.
Tara tayo mamandaw. Kasama natin si Gusto Ko T V.
Gusto T V P H.
P H.
Yan, yan.
Tara, suportahan din natin.
Yan, mamama daw kami ngayon. Matisting. Ang dami pala yun eh, oh, tatlo. Tatlo. Tatlo.
Yan mga tol, mamamandaw na kami. Ayan yung screen na tinatawag mga tol. Ano tol?
Nasaan na?
Nakalabas?
Ayun oh. Ayun oh. Ah.
Ayun, may huli.
Laki ang lalim pala nito.
<laughs> Ayun oh.
Ayun oh, ang laki oh.
<laughs> Ang laki ah.
Yan.
Ayan, dalag, dalag ano.
Dalag.
Dalag.
Yan, dalag mga tol oh. Dali ni screen ni Tol Leomar. Ang laki niya ano.
Ang laki.
<laughs> Dalag mga tol. May isang kilo yan ano.
Kalasan. Ayun pala sa taas.
May, may isang kilo?
Kalasan pala din eh. Meron yan.
Ilan yung ganyan kinana mo tol?
Meron yan.
Meron yan.
Nasaan na yun?
Mga ilan ang ganyan kinana mo?
Si Siyam.
Siyam daw yan mga tol. Bali siyam yung apandawin natin.
Mm.
Ah, sige. Ayan, yun ang pagkalas. Parang ano din, bukikong ni Tol Marvin Almanon ano.
Sige tol. Yan.
Yan.
Ayan, yung dalag mga tol oh.
Yan.
Ang laki oh.
Ayan oh, yan.
Lagi sa lalagyan, baka tumalon.
Ang laki oh.
Uy, baka tumalon.
Lagyan natin.
<laughs> Ang laki mga tol oh. May isang kilo tol ano.
Meron.
Meron na yun oh.
Ayan ah.
Ang laki niya ano.
Makawala.
Ayan, laki.
Ayan. Ayan oh, one zero.
<laughs> one zero oh. Ali na naman ni Tol Alex.
Ang laki oh.
Oh. Ngayon mga tol, hindi na dinudukot ni Tol Alex dahil dumayo kami dito kay Tol
<laughs> Ayan oh. Oh. Ay patangan na tayo ngayon.
Tol Leomar Trillana mga tol. Ayan, one zero. Yung isa wala tol.
one zero. Nataob pa tayo.
Ayan, balik, balik, baka magtaob.
Ano natin ito, tumalak na.
Ayan, ito na naman. Alex, <laughs> dahan-dahan, baka tumaob. <laughs> Atal, meron. Wala yung isa. Meron yan?
Ang mga tol.
Ha?
Wala.
Wala din, ha? Wala daw. May ilan pa tayo?
Ano kaya, makadaan tayo sa labag.
Apat pa.
Apat pa.
Ay, screen.
Oh, hindi ko pa naayos ang sa loob ba?
Ayan, may isang, may dalawa. Ilan yan, tol, kinana mo dyan?
Apat.
Apat.
Na screen ano?
Ito wala.
Okay mga lang.
Ah, kuhol lang pumasok ano.
Dahil kuhol.
Nakakain din mga tol yung kuhol na yun. Ah, puro kuhol, wala din.
Ang dami mga nakasampay oh.
Ay,
Ayan oh. Iyo lahat yun?
Oo, hindi ko pa naintindi.
ay hindi mo pa nakakana yan, nakapatong lang dyan.
Pagkadami pala yan.
Hindi pala nakakana yan mga tol.
Ah, pagkadami pala yan. Ay oh. Ang dami oh.
Ayan, sana may huli na yan. Ilan na lang.
Para tayong ano ah.
Meron tol?
Wala eh.
Wala.
Ah, wala. Isang malaki naman.
Parang
<laughs>
Ayan, may tatlo pa kaming papandawin mga tol. Sumakay na kami ni Tol Alex. Sinihila tayo ni Tol Leo Mar, oh.
Hila-hila lang po ang ano dito. Baka.
<laughs> Hila-hila lang. At talahiban to tol ano? Tambuan.
Hindi wari kaya. Ay, sabit yung kahoy.
Ah, sumabit. Teka lang. <laughs> Nagbibideo ako.
Ano, ayan.
<laughs> Ayan mga tol, oh, tambuan.
Mga tol, oh, anong hirap ng daan namin, oh. Pinahirapan namin si...
<laughs> Oh, siya, siya, siya.
<laughs> Siya, siya.
<laughs>
minsan lang tayo dumayo.
<laughs>
Ayan na. Talagang masukal dito, ano tol? Sana may huli, pero may isa na kaming huli mga tol.
Ang hirap. May isa, may isa naman ang huli.
Malaking dalag. Oh.
Ang laki-laki, isang kiluhin.
Okay, sana may huli yan tol ano.
Ano?
Yan.
Para sulit ang ating lakad.
Malayo pa tayo eh.
Ah, malayo pa? Yan.
Hindi wari kaya, tol.
Testing.
Kakayanin yan, oh. <laughs> Di ba? <laughs>
Yan ang tayo dadaan mamaya.
Kung may gayan pa, magagayan din ako. Tulak.
Yan ang kawayan eh.
Kaya ba yan? Kaya? Ayan, kaya mga tol. Yan pa, suportahan huli natin si Leomar. Napakasipag kong tao yan. Ayan oh. Uh, gusto niya ng native style ng panghuhuli ng isda. No, traditional, ayan po. Suportahan po natin mga tol. Leomar Trillana. Ano tol?
Oh, tol.
Ayan oh. Andiyan na? Andot!
Siya.
<laughs> Ano?
Yan.
Ayan na. Ayan na. Lapit na.
Ang layo.
Baka makawala Alex ha.
Doon, doon.
Saan baga?
Saan? Ah, meron ka din?
Mm-mm.
Ayun pala.
Andot. Tol.
Eh.
Ayan. Medyo pa.
Yan.
Ayan si, yan, si Tol Alex naman ang magpapantaw mga tol. Huli tol.
Meron ito.
Sigurado?
Swerte ito.
Ayan na.
Meron?
Parang wala.
Wala, tol.
<laughs> Wala. Adventure. Ayan ha. Para nasa Amazon River <laughs> tayo ngayon ha. <laughs> Amazon Jungle Forest. Ito, ayan na.
Yan.
Ayan, isang dalag pala yung malaki oh. Meron tol.
Wala tayo tol.
Negative.
Negative.
Wala na. May, may ipapandawin pa tayo?
Wala na.
Isa na.
Isa na lang.
Ito ang ating last.
Yan na ang pag-asa natin. Pero may malaki na tayong isa mga tol. May isang kilo naman na rin. Ayan na. Good. Good. <laughs> Ah, pulik.
Okay.
<laughs> Alex. <laughs>
<laughs>
Atal, meron dyan?
Wala. Okay, balik.
Wala din. Balik na tayo. Okay na tong isang ari.